Hello guys! Ito nga pala yung mga batong napulot ko nun sa dagat. Hindi naman mismo sa dagat, sa may mga buha-buhangin. So kakaiba nga, di ba? Ayan, may pa-heart. Din inosente lang, o di may baha-baha din. Namulot nga ako nun.
Oo, bato na sa Mama ere ayaw mo.
Ayan, pinapakita ko yung mga napulot kong bato. Saan kaya ang mga nagmumula to, di ba?
Bato ito.
Galing talaga ng ating Panginoon sa ginawa niya mga bato na to. So, for the voice over muna tayo guys.
Oo.
Ayan, binidyo ko nga pala yung sarili ko dyan. Papakita ko sa inyo yung mga bato kong napulot. Ayan, marami din ako napulot kasi binilin nga sa akin ng aking lola na pulutan ko daw siya ng mga bato. So, natuwa naman ako mamulot, mga kakaiba, yung mga galing sa dagat yan, yung mga nakita ko sa buhangin. Ayan, pinupulot-pulot ko isa-isa. Dami nga rin ako napulot niyan. So, nagustuhan din ni mama. Din nag-iwan din ako sa bahay. So, ayan, may mga shell din ako napulot. Kaso, maunti lang yung napulot ko kasi andalang din nito. Mahirap din palang mamulot niyan. So, ayan, mga kakaiba rin yung mga nakita kong shell. So, natuwa lang ako. Ito talaga yung titingnan mo pag ikinagdagat. Sa may, ano kasi kami nagpunta nun eh. Sa may Quezon Province. Maganda dun. Yun lang nga guys. So, salamat sa panonood. Basta huwag niyo kalimutan na mag-subscribe and watch my next vlog. So, bye. Salamat sa panonood.